Luto na po yung ating dinengdeng. Ayan po, maliliit na saluyot, oh. Ayan. Ang dami. Konti lang po itong nakuha ko, guys, dahil pang kako pang ano ko ito yun sa tawag dito. Ihalo ko sa dahon ng ampalaya. Ito po, oh. Ang dami nila. Liliit lang na yung iba, nakuha ko na yung medyo malalaki, guys. Oh. Dito hindi nila alam dito sa Thailand tong saluyot na to. Alam nila damo dito to. O, yan. Ang dami. O, yan. Hanggang doon, oh. Ang tataba yung iba. Pero yung iba medyo payat. Ihalo ko po ito sa dahon ng ampalaya, guys. Tapos lagyan ng bagoong. Ay, sasarap. Ayan. Tagaktak ang <laughs> pawis ko, guys. <laughs> Tapos, ang daming dumadaan. Bahala sila kung anong isipin nila. Ano kayang kinukuha ng Pilipina doon. Talagang Pilipina na yan. Ayan. Ayan, masarap din ito sa paksiw, di po ba, guys? Ilagay, i-ano sa paksiw. Ayun, nahulog pa. Sayang. Hanap ako ng hanap. Dati ito nawala. Kasi nga, lininis nila, na tractor nila lahat buong ano na to. Tinanggal nila lahat ng mga kahoy, mga damo. Ayan. <laughs> Ay, shoot! Nalalaglag pa. Ayan. Tara na. Wala tayong dalang plastic, guys. Nagtinginan yung mga dumadaan. Sabi nila, ano kayang kinukuha ng Pinay doon? Ayun, oh. Tapos yung mga tawag dito, nahuhulog. Yung mga kangkong, ang dami din mga kangkong dito. Ayan. Hindi nila alam kainin yan dito. Kaya nakatingin silang sila sa akin. Ayan, mga kalachuchi, oh. Tapos ito, yung natuyo na yung mga bunga ng ipil-ipil. Ipil-ipil. Ayan.
Kinakain nila sa kasama ang ano, yung papaya salad. Ayan, to katibayan na may ano paupahan dito na mga buildings. Hindi siya building, kwarto siya. Pero ano, maganda, maganda naman kasi dalawang kwarto na studio type. Tapos may medyo studio type din na sala. Tapos balkon eh. Kaya ako yung ginawa ko ng kusina yun sa balkon. Tapos yung hugasan, bumili lang kami ng ano, binabayaran namin 3,000 isang buwan. Plus mga bills. Pero hindi naman tumataas ng yung mga bills namin sa ilaw. Hanggang 300 ganun kasi hindi naman kami nag-aircon. Saka na yung aircon pagka may trabaho na din ako. Ayan oh, yung mga kalachuchi oh. May mga ano siya. Ayan. Dito po muna tayo guys. Ang init ng panahon, ayan. Ito, lininis nila ito dati. Kaya nawala yung kuhaan ko dati ng ano, ayan. Nagdala yung ibon ng dahon. Minsan nagdala sila sa may bintana namin. Grabe itong mga ibon na to. Pasaway. Nagpupunas lang po ako ng pawis ko guys. Ayan. Oh. Pagkaakyat natin doon sa taas. Itong gandang view ng itong mga to. Ayan, nagbisikleta siya napapasok. Hindi po lahat ng ano dito may mga sasakyan. May mga hindi din nila kayang hulugan ang mga sasakyan dahil nga sa anuhan ng kita nila. Pero yung kaya kami nagkaroon ng sasakyan dahil yung pagdating ng asawa ko, yung pera niya ng galing ng Israel, yun ang pinangbili. Kaya sabi ko nga eh, kasi palagi siyang bumibili ng mga ilinalagay niya doon sa may sasakyan niya. Sabi ko, eh, ano na lang, ibenta niya tapos bumili na lang ng bago. Ayaw niya.
Ayan. Ginawang, ano, ginawang tawag dito, basurahan dito. Dito sa office, minsan nakikita ko yan sila nagtatapon ng basura dito. Ayan. Oh. Galing. Harapan ng office eh. Daming ano. Ayan. Yung mga ibon, oh. Ayan ito. Hindi na kaya ng taga-trim ng ano. Kasi nag-trim siya, tapos konting ano lang, tumutubo din agad itong mga ano na to, damo. Ayan. Ay, talagang tagaktak ang pawis ko, guys. Ayan. Doon tayo sa ano kanina. Ayan yung mga kangkong. Ang dami nilang mga kangkong dito. Ayan yung shadow. Our shadow. Huwag lang mahulog yung ating ano, kinuhang, ayan oh, saluyot. Ayan. Ito guys, masarap din po ito na ihalo sa tawag dito. Pasaway itong pawis ko, guys. Sandali. Ito oh. Oh. Tapos itong talbos niya, ito yung pipino na ano, binebenta nila ito eh. Itong talbos niya guys, masarap ihalo din sa munggo. Kasi dati yung Myanmar, natutunan ko sa mga Myanmar kong kasama dati yan guys. Na ano, na pumunta kami sa park tapos marami yan, pinagkuha. Kaya sabi ko, anong gagawin nyo? Tapos pag uwi namin, ilinaga nila. Sawsaw namin sa bagoong, alay, ang sarap, ang dami kong nakain. Linagyan nila ng sili. Tapos, nag-day off din ako. Bumili ako ng yung munggo. Yun, hinalo ko yung talbos nung nanguha ako sa park. Hinaluan ko ng talbos. Maano siya, masarap din siya sa ano, sa munggo. Para din itong dala natin na malunggay. Ayan oh. Ano na yung malunggay kasi linagay ko sa <laughs> ano ko. Ayan, nagbukas na yan sila. Yan sa office. Alas 8 na guys eh.
Quarter to 8 na, kaya ayan, dami nang nagsisilabasan na. Yung malapit lang dito guys, tong ano, tong mga nakamotor na to. Malapit lang po ang trabaho nila dito. Mag-alas 8 na dito eh. Mag-alas 9 naman na po sa Pilipinas guys. Ayan. Eh, nagbubukas na yung office. Ayan. Hay, dito muna tayo sa lilim. Eh, nagkukwentuhan naman po tayo guys. Ayan. Hindi na ako makapasok doon dahil matataas na itong damo. Hindi kagaya dati na napapasok natin yan. Nag-iikot tayo dyan. Ngayon, maano na yung ano, itong mga damo. Mas mataas pa sa tuhod ko. Sa baywang ko na din. Ay, baka may ahas. Dito, lamig, ano pa naman ang panahon. Kagaya ngayon, mainit sa ngayon na araw na to. Pero pagka sa minsan naman eh, ayan, baka mamayang gabi uulan yan, mamayang hapon. Nag, ano ang mga ulap. Pero doon malinis, medyo maano ang malinis. Ayan mga ibon. Ayan na po guys yung ating isda. Yung nilinisan ko kanina. Isa lang ang ilalagay ko guys. Tapos bagoong po yung nailagay ko dito. Tapos sili. Ayun pala yung... Tapos ilalagay na po natin tong sibuyas guys. Tapos pakuluin po natin konti. Ayan na po kumulo guys. Tapos ilagay na po natin itong, ayan, yung kinuha natin kaninang umaga sa doon sa labasan. Na, ano po ba to? Ayan, ilagay na po natin yung saluyot. Yan po yung sabing dinengdeng ng Ilocano. Ayan. Tapos may kaunting naihalo po ako na yung dahon ng ampalaya guys. Hindi ko na makita. Konti lang po yun. Hindi po kasi marami kaya hindi gaanong kita yun saan. Ito oh. Ayan.
Ayan. Dahon ng ampalaya, guys. Green na po kasi lahat. So, ayan na po yung ating dinengdeng, guys. Na saluyot at saka dahon ng ampalaya. Tapos, ayan o yung pinirito natin na tilapia. Yung isang ulo lang po ang nailagay ko, guys. Ayan na po, guys, maluluto na po yung ating dinengdeng. Ayan. Ayan. So, maraming salamat po sa panonood. Ayan, may ulam yung anak ko. Bye-bye po.